Oh, hello guys! Andito kami sa kapitbahay dito sa America. Successful ang maritesan namin. Nakilala namin si Ate Marlene.
From La Union. From La Union.
And Belle. Ang ganda ng bahay nila, guys. Oh. Para kang aakyat ng bundok. Tapos ang ganda ng mga puno.
Iyang iya.
Oh, ang ganda.
Panoorin mo yan mamaya. Nasa vlog ka na.
<laughs>
Vlogger siya.
Ayan, ate.
Kaya susunod, mangipin ka na.
<laughs> Pasaway ka, Beth. Hindi na, hindi man halata.
Gusto ko yan. Suot mo na yung ngipin mo susunod, ate. Para yung mga panood sa iyo.
Ganito lang guys ang marites dito guys. Saglit lang.
Ano lang ba? Ay, sana ginanon mo na.
Mm.
Parang nailagay ko sa harap pag nagdur.
Sana nagtalikod ka, ginanon mo na.
Parang nagdurno. Andun sa taas eh.
<laughs> Masaway.
Ang mga batang to. Sige na,
Okay,
<laughs> Sige po,
pahinga na kayo.
panoorin mo yung vlog niya mamaya.
ate. <laughs> Ayan na guys, so, ang ganda ng bahay ng aming kapitbahay.
Naantay kita kanina pumunta pumunta ka.
Tapos, saglit lang ang marites dito guys.
Ha? Sabi ko, kala ko pupunta ka, hindi ka naman pumunta. Sige na.
<laughs> Ayan na. Bye-bye, ate.
Bye-bye.
Nice to meet you. Mwah.
Bye, Bella.
Ang ganda oh. Ganda ng puno. Oh, nag-lipstick.
Bella, come here.
Bye-bye, ate. Bye-bye, Bella.
Bye, Bella.
Ganito lang ang maritisan namin dito sa kapitbahay.
Oh, naghatid si Mele ng mga ulam sa kapitbahay.
Saglit lang. <laughs> Naghatid lang ng ulam.
Thank you sa ulam.
Mm. Mm.
Hinatiran niya ako sa kayong kapitbahay namin.
Ayan. Ayan ang puno. Naglaglagan na ang mga dahon.
Bella, go!
Hala, susumusunod.
Bella!
Ate, sasama na! Ayan na guys.
Malapit na kami sa aming bahay.
Ayan.
Nagtukad para magmarites. <laughs>
<laughs> Nagtukad kami sa bukid para magmarites. Ah, malayo ang kapitbahay nila. Successful ng marites namin. Ayan.
Nagdala pa ng ulam.
Ang ganda na ang bahay nila, Beth.
Ano pa?
Malapit na.
Sana marami kami madalang gamit kasi dahil marami pa itatapon basura dyan sa loob ng building.
Mm. Mm. Ayan. Mm. Ang aking amiga. Naka-vlog. <laughs>
Hi, where you at?
Diyan na ang bahay. Malapit na, guys. Ganda na, guys.
Where?
Tumit na ako.
<laughs> Ang ganda na, guys. Ang kitchen ni Beth. Lapit na.
Kasi ang dami mong ano, kalat pa. Ayun yung ano mo, yung binigay mong tawag dito.
Okay lang. <laughs>
Yung binigay mong microwave. Ay, microwave. Ang tawag dito.
Okay, guys. Yan lang muna. Bye-bye. <laughs> Tumawa siya. I'm vlogging. <laughs> Tawa siya.
You go right ahead, honey.
Yeah. <laughs>